Maraming bagay sa paligid natin ang madalas nating nakikita, pero hindi natin alam kung para saan talaga ito. Sa video na ito, tatalakayin natin ang ilan sa mga kakaibang bagay na may hindi inaasahang gamit. Siguraduhin tapusin ang video, dahil baka may gamit kang ginagamit araw-araw na hindi mo pala alam ang tunay na purpose. Akala ng marami, design lang ito o pampaganda. Pero ang totoo, ito ay isang safety feature. Ginawa ito upang maiwasan ang pagka-suffocate kung sakaling malunok ito. Maraming bata ang mahilig nguyain ang takip ng ballpen, kaya ang butas na ito ay nagpapahintulot ng daloy ng hangin kung sakaling mabarahan ang lalamunan. Nakita mo na ba ang maliit na bulsa sa harapan ng iyong jeans? Akala ng iba, ito ay para sa barya, pero ang totoo, ito ay ginawa noong 1800s para paglagyan ng pocket watch. Sa panahong iyon, sikat ang mga pocket watch na hindi isinusuot sa pulso, kaya naglagay ng maliit na bulsa sa pantalon upang maprotektahan ito. Napansin mo na ba ang maliit na black dot sa likod ng iyong iPhone malapit sa camera? Hindi ito basta-basta design. Ito ay isang noise-canceling microphone na tumutulong sa pagsala ng ingay para sa mas malinaw na audio sa tawag at video recording. Kaya kahit maingay ang paligid, mas malinaw ang boses mo. Alam mo ba kung para saan ang maliit na piraso ng tela na kasama ng bagong bili mong damit? Hindi ito pang-repair ng nasirang bahagi. Ang totoong gamit nito ay para matest mo muna kung paano magre-react ang tela sa iba't ibang klase ng sabon o bleach bago ito labhan. Kapag nakasakay ka sa eroplano, napansin mo ba ang maliit na butas sa bintana? Hindi ito sira. Ginawa ito para i-regulate ang air pressure sa pagitan ng loob at labas ng eroplano, na tumutulong upang hindi mabasag ang salamin dahil sa matinding pressure difference habang lumilipad. Napansin mo ba na ang ilang cotton buds ay may butas o hollow stick? Ginawa ito upang mas madaling mabaluktot at maiwasan ang sobrang pressure kapag ginagamit sa tenga. Bukod pa rito, mas madaling natutunaw ang material nito kapag na-dispose. Alam mo ba kung para saan ang extra hole sa sneakers mo? Hindi lang ito design. Ginagamit ito sa heel lock lacing technique upang mapanatili ang mas maayos na fit ng sapatos at maiwasan ang paggalaw ng paa sa loob, lalo na kapag nagjo-jogging o naglalaro ng sports.
Ang mga guhit o tread pattern sa gulong ay hindi lang basta design. Ang purpose nito ay upang magkaroon ng mas magandang kapit sa kalsada, lalo na kapag basa o maputik ang daan. Pinipigilan nito ang pagdulas at tumutulong sa mas maayos na pagpepreno. Hindi lang ito pampaganda ng toothpaste. Ang blue part ay may antibacterial properties, habang ang green ay para sa freshness at healthy gums. Ang iba namang toothpaste na may red stripe ay may anti-inflammatory ingredients para sa gums. Napansin mo ba ang maliliit na bumps sa F at J keys ng keyboard mo? Ginawa ito para sa touch typing technique. Kapag nasanay kang gamitin ito, hindi mo na kailangang tumingin sa keyboard para hanapin ang tamang position ng iyong mga daliri. Marami pang bagay sa paligid natin na may kakaibang gamit na hindi natin alam. Anong item sa listahan ang pinakanagulat ka? I-comment mo sa baba. Huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa mas maraming interesting na facts.